Sharon Cuneta, Robin Padilla, si Dado Lucky Mata.
Uy, kumurundo na daw kamo kaan. Pati ribok, tigdadaran digdi.
Ata na baga, garo mga aki, mga bulbulon naman ngani.
Baa, kung makataram, sisay daw sa sinabihan sato ni Mama ki bulbulon? Dai ko nga tatao magbasa.
Ma! Sisay naman nagparaubos ki shampoo? Pagad na pambakal! Tiyanan! 19 ka na, bulbulon ka na, sako pa yung tigahagad! Hello, Vicente mo. Nano na kita?
Hello tabi, Ma, kakamata ko lang. Anong oras naman kayo nagtapos digdi sa event kagabi?
Balon daw tabi.
Ma, ako, Ma.
Mga anong oras ka tabi makatao?
Pauli naman tabi ako, Ma. Tighalat ko naman lang su sweldo ko na pambalon nira Noel.
Siguraduhi ha, kay mga tugang mo malilate na.
Iyo tabi, Ma. Uy, Noy. Lunes baga, di ka nagklase?
Napatod tabi ang tsinelas ko, kuya. Hindi na daw ako magklase, sabi ni Ma.
Di ka mauli mo. Oh, nano ka? Ma! Nano ini?
Ay, pakalingaw ko mananggad. O di kaya matabilon nini, aram man sana niyang katawagan ta ka.
Ano sana man, nahaloy ako ha. Ay, ini ho pala su sweldo ko. Pang sarong semana tanan ha. Next week pa kaya masunod kong raket. Di bali, Ma. Pagkatapos kaining thesis recital mi, graduate na ako. Dai na ako problema ni pa.
Graduate ka man ngani. Sigurado ka ba makakuha ka tulos ki maray na trabaho kaiyan? Lalo pang daing kamugtaki ang kurso mo. Oh, tanay sweldo si Kuya nindo. Masiramon na isira ta.
Wow, Jollibee!
Tangi, Crispy King yan.
Ah, dumirigdi na kamo! Ta makaraon na kita! Sawong-sawo man kaini, gumilid ka diyan, ta mabubuan ka kaini nagkakaladkad na sabaw!
Ay, paksiw.
Nata ano muya mo? Bacon?
Oy, si Agom, dai aram ang bacon.
Ah! Bacon! Wara.
Ma, nadugi ako.
Yan, ang kaharaban mo. Dai pa ngani nagpapangadyi, nag-inot-inot ka na. Hala, pahilot na duman sa ikos.
Oh, may klase kamo ngunyan? May strike baga daa.
Sus, uy na babae mo, maski wala klase, maklase. Anata, dahil sa balon.
Ano ka man? May klase man talaga kami, kay wara pa ki memo ang BU.
Ma! Ah!
Bakal na tabi, madam. Yan, madam. Ano lang yan, madam? 30 lang.
Ano ninyo?
50 an, ma'am, per kilo.
Sus, 50, mahalon man.
Unya tabi, madi, oh. 120 sana gabos.
Pwedeng 50 na sana?
Ay, di. Arayo man ang 50 sa 1 peso.
Makasupog.
Ay! Una ko kung sisay na babae ang kaiba mo. Si ano na?
Malo ka na.
Hoy, kulang ini ki 20, madi!
Ma, uni na tabi sa pigpagunang mo.
Ay, nasugata!
Inuna ko na.
Hindi na nakapatulong mo talaga!
Ma? Ma? May ambagan po kaming 100 pesos sa school para sa project mo sa science.
Huwebes pa man sana. Mag-adal ki maray, ha?
Tsaka, Ma, may ambagan man po pala kami sa electric fan, sabi sa PTA meeting.
Nonoy, magkayab ka na sana muna.
Ma, may Christmas party man kami. May ambagan man daa.
Ay, di ka na ani mag-intra. Papabakunahan ta ka. Noel! Noel!
Kuya!
Aman!
Muya ko man mag-intra naman sa Christmas party.
Iyo, salamat ko dyan si Mama atyan. Di mo makaman tig-apod ka.
Ano matabi?
Noy, magduman ka na ngani ki Manay Kiting. Mangutang ka na ngani ki salbutamol. Si ama mo pigahapo na naman.
O Ma, kumusta tabi an kwarta?
Uni na, namomroblema ta pabawas na nin pabawas.
Sabihan ta ka naman baga na pagtipidon ta. Bata wara akong raket ngunyan na semana. Ako makatao sa imo ngunyan, ha?
Ano man ngani magigibo ta, nagastos na.
Kaburo Biyernes pa sana, Ma. Maski ano na kaya nagpaparabakal nindo.
Ah, Vicente mo. Aram ko man na dai tig-uudo an kwarta. Pero sa panahon ngunyan, dai na ki mababakal ang 20 mo. Kaya ko yan tigpapaiba ng mga tugang mo sa pagsasaod para maaraman nindo kung sain napapaduman ang kwarta. Si ama mo, tigda-dialysis. Mabakal na naman ki bulong kaan. Aram man sana nindo na di na ako makatrabaho, ta puros ako pag-aasikaso saindo.
Tumulog ka sana dyan, ta alas 7 pa sana ning aga, wara kitang pamahawan.
Lintian na ribuan. Alas 5 na kamo mumata, parang sararuan lang pagriba.
Cora? Cora?
Su utang mo tabi! Badi pwede mo nang bayadan?
Ma! Ma! Si Manay Kiting, su utang mo kasuhapon.
Uy, burong karas kamo dyan! Tabangan nindo ko didi! 100 na sana ang kwarta ta!
Miss Ribo? Tao po. Uni na tabi su bill nindo. Miss Ribo?
Miss Josefina Ribo po. Parcel nyo.
Hala, su parcel ko.
May pambayad ka?
Wara.
Ligo! Ligo! Lumpiang dos tabi ang tama. Atiya ka? Ligo!
Nata may nagkakarog na tulos, alas 3 pa man lang nin hapon.
Noy, magbalik ka na lang sa 24.
Umano ka ta gabos sinda nakatambay sa luwas?
Huy, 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 huy! Gumiribo kong paraan para magharali sinda.
Aram ko na, ginibo mi ni sa school kang nag-roleplay kami.
Sige! Kung ano muya mo? Dadara mo na sana ako!
Sige! Iyo talaga ang gusto mo! Ratatatat! Ratatatat!
Di ba yan totoo?
Totoo? Gusto mo totoo?
Papa!
Ay, agom! Wara na sinda!
Ay, salamat! Diyos ko kamo, makasalanan kita. Magsirimba daw kita sa aga, ta Domingo na.
Lord, salamaton tabi ta maski puro papano, nakayanan mo ining semana sa SANRIBO na ugwa kami. Dai mo man giraray kami pinaba. Ano man daw ini sini? Di pa ngani ako tapos magpangadyi.
Pasensya na tabi, offertory na kaya.
45 tabi ni ang uli.
Nata nagharali na kita? Dai pa nga tapos an misa.
Yaon kaya ang bill collector. Patawaran na kitang kwarta.
Ano-ano na kulay blue?
Wow! 1K yan, Pa!
Ala! 1,000!
Pakasupog talagang pamilya ta, Diyos ko!
Ata na baga, maray ngani, kinaguro asenso na kita.
Hoy! Murdo na daw kamo kaiyan.
Yaon baga kita didi para i-celebrate ang pag-graduate ni Noel.
Ay, congrats.
Ay, congrats, ah!
Mari na, mga te, malamok ko na. Pag di na lamang.
Mari na.
Sige na, inot na kamo duman. Masunod na sana ako.
Bye-bye.
Ma, Pa, duman na kami. Ako nang bahala sa mga tugang ko.
Oy, oy, Mimi.
O kay bagsik ang ika maangkin, kay bagsik man ang kwarta nagsain, kwartang panggastos dipisil mahanap, sa sunod na sweldo na sana.